동물원 표 따로 구매하셔야 돼요. 네.
Nag-alarm na, kain na daw tayo. Sakay muna tayo. Yan.
Magkano? 42.
Na.
42.
Isa?
Dalawa na tayo.
21.
21 ang isa.
Lagay mo sa kamay mo.
Tapos, kung pupunta doon tayo ng park, ibang ano tayo, ibang babayaran.
Ano?
Ayun!
Walang self-beer?
Oo, ito.
Puta ka, walang self-beer.
<laughs> Ma! <laughs>
<laughs> Ay, Diyos ko po. <laughs>
Ala, taas!
Wala tayong harang.
Oh my God! Kinakabahan ako!
Ala, ikaw ano dito?
Oh shit! Ang taas! Oh! Oh my God! Ayoko tumingin sa baba.
Ano, taas ka na lang tumingin.
Kaya, oh shit! Ang lakas ng loob ko sumakay dito. My God! <laughs> Oh. Ah, relax.
Ano na?
Relax.
Taas ka na lang tumingin.
Relax.
Ako, first time ko to dito makasakay.
<laughs>
Ang layo.
Okay lang naman kasi para masanay ka na sasakay tayo sa tower next time. Buti dahan-dahan lang. Mama ko. Yun nga, hindi nakakabahan eh.
Hindi ka mahulog, makukuha ka nila.
Oh my God, Diyos ko Lord.
Hindi ako makapag-video. Natatakot ako. <laughs> Kinakabahan ako eh.
Ano mga pakiramdam?
Kinakabahan ako. <laughs>
Tago na natin yung resibo para may katibayan tayo.
Yung matanda eh. Matanda ba itong magsasalubong natin?
Opo. Grabe guys, kinakabahan ako. Ngayon lang ako nakasakay ng ganito.
Wala itong ano, walang harang.
<laughs> Wala tayong, ano tawag dun? Yung seatbelt.
May nahulog nga na ano, oh, payong.
<laughs>
May nahulog payong, hindi na makuha.
Yung mga laruan nila, wala na.
Ako, Diyos ko.
Ganito yun guys, so look. Ito wala talagang harang. Yung sasakyan natin cable car, may harang.
May harang yun. Di okay lang din sana yung ganun, may harang.
Oh shit! Kaya pala sabi ni asawa ayaw niya sumakay <laughs> dito.
Ang layo pa yata. Ilang oras ba to?
Hindi ko po alam. Ayaw niya asawa sumakay dito dahil pala dito. Shit. Lakas ang loob ko ah.
Kaya nga eh, grabe ka. Hindi ko ano.
<laughs>
Kaya pag nahulog ka, di ka mahulog sa puno.
Hindi po, dyan ka lang mahulog.
Ay, tapos yun, bata-bata dun, eh.
Oh, Lord.
Parang kinikiliti yung talampakan ko.
Hmm? Ah, nag-ground.
Kinikiliti. Oo, parang kinikiliti.
Shit.
Kasi ang taas. Oh my God. Oh.
Pero buti dahan-dahan lang naman.
Oo.
Dahan-dahan lang siya.
Dahan-dahan nga lang.
Hindi kagaya sa ano tawag doon?
Ay, ang layo. Ang abot mo sa bundok.
<laughs> Hindi kagaya sa ano. Ano ba yun? Yung roller <laughs> coaster.
Anong oras kaya tayo dito makakaalis?
<laughs> Alam mo ba kami ni asawa, nilakad po yan namin lahat.
Yan, dyan.
Tapos eto natatanaw lang to namin. Tapos sabi ko, asawa, sakay tayo doon. Because, sabi niya, ayoko. Ganito pala talaga yung experience. Look naman, guys. Ayan, oh. <laughs>
Buti di siya sobrang
Bilis. At, <laughs> sorry. <laughs> Ako rin, first time ko to. <laughs> Dito magmaritesan tayo, walang makarinig sa atin. Balikan pa ang kinuha ko, ma.
Naku po.
Yung iba siguro isang ano lang, way lang. Tubig ang baba natin. Mag-swimming tayo sa baba. Oh, Lord. Pag nalagpasan namin to, thank you po. <laughs> Grabe yun. Yan yung ano, yung view, guys.
Sobrang layo.
Yan.
Huwag naman sana yung pabulusok, paakyat, pabulusok, parang gano'n. Ayaw ko yun. Okay lang ganyan, paano, patag lang.
Hindi ko alam kung, hinahatak yung ano, wire. Hinahatak.
Hmm.
Hindi siya yung gumugulong tayo.
Mm.
Hinahatak yung wire. Kaya walang chance na magsalpukan.
Mm.
Kasi nakakapit siya sa wire and then yung wire hinahatak.
Hmm. Naku.
Yan, may nahulog na ng mga ano, oh.
Hawakan mo mabuti yan.
Hindi na nila nakuha yung mga laruan.
Kasi hindi mo na yan makukuha.
Yung laruan ng bata.
Eh, lalo pag cellphone pa yan mahulog dyan. Yung kamay mo pa naman. Gusto ng ulan.
<laughs> Ang lakas ni Mama. Ang lakas sa loob ni Mama.
<laughs> Naku.
Grabe.
Wag mo sa akin ibalik yan.
<laughs> Ano?
Sumaiwan ka dito.
<laughs>
Ayaw ko nga dito. Ayaw ko rin magpaiwan doon.
Ang lakas na loob ng mama ko. Grabe, oh. Ay, harap kaya ko. Yan.
Pero paglilingon na, Diyos ko, ang nginig na ng tuhod ko sa likod. Sobra.
Pero talampakan mo parang di mo ko malaman.
Buti na nga lang, hindi rin pumahangin. Ganito po pag sumakay ka sa yung balloon.
Oo. Oo.
Ganito. Nanginginig ng ganito.
Oh, ikaw na-experience mo na nga sumakay dun, eh.
Pero yun, may harang po. May harang kami doon.
May harang nga pwede ka doon umupo, eh.
Oh, ito, ganito lang siya.
Ito, naku, Diyos ko.
Wala kang gagawin.
Wala kang choice kundi manghawak ka na lang dito, bahala na kung anong mangyari. Oh my God.
Ayun na, malapit na tayo, ma. Ayun na. Thank you, Lord. <laughs>
Eh, may diretso pa dun, oh.
Iba na siguro yun. Ay, ayoko na yun. Tingnan mo naman kung gaano po yung kataas.
Kaya nga.
<laughs>
Baka mabundok na.
Ayun, oh, meron pa dun, guys. Look, ayun, ayoko na dun. <laughs> Kaya lang, hindi ko na kaya. Suko na ako, guys.
Ayoko na rin.
Ayoko na, last na to. <laughs> Pero proud naman ako, nasakyan natin to.
Walang kaharang-harang. Ayun, oh, bumaba na. Baba na tayo.
<laughs>
Baba na tayo dito na tayo sa zone. Sabihin mo doon sa ano, bababa na tayo.
Oo, opo, bababa na tayo kasi kung gusto natin, tatransfer pa tayo sa kabila. Tamo,
Doon pala sa transfer pag ano.
sila, transfer sila?
Ayun, nagpapasa. Sabot na.
Up. Thank you. Oh, asan na sila? Alis sila doon?
Ganyan pala yan, dire-diretso pala yan.
Oh.
Dire-diretso. So, iba na yun.
Ah, pag umakyat sila.
Takot. Buti nakalagpas tayo.
Sila parang okay lang. Siguro paulit-ulit na sila sumasakay.
Malamang. Ah, iba naman yon pala. No? Iba naman.
Iba. Pero ayoko doon, mataas eh.
Kaya nga eh. Baka pataas yan ng pataas.
Mataas na yun eh.
Mga bundok. Ayoko na nga dyan.
Oo nga, sasakay sila ulit. Grabe sila, hindi ko kaya, ayoko.
Ayoko na to.
Sa zoo na lang tayo. Dito naman tayo sa zoo.
Kasi may mga ganyan, oh.
Kulay pa.
<laughs> Pati upuan. Ah, pati upuan.
Kulay pa. Ito ako ang kaibigan mo.
Maganda sa'yo kasi payat ako eh.
Oo,
Ano ba ito ba? Wala na, wala na to katapusan.
Laglag pa tayo ang saysay. Okay.
Ay, <laughs> tangay, nasa ilalim tayo.
Eh, matanda na. Oh, lolo na talaga.
Sigat. Jose Rizal, oy, nagwika.